Magandang magandang araw po sa lahat. Welcome to Ang Sabi ni Daddy. Nandito po ako ngayon sa Eskinita at pupunta ako sa aking private room. <laughs> Doon po sa telephone booth. Doon po tayo magkukwentuhan. See you later po. Lahat at uh, welcome sa Chuo Koen. Nandito po ako sa Chuo Koen sa aking pong special booth. Med- medyo napakasarap po ng pakiramdam dahil dama ko po yung init. Marami pong mga elderly na naglalaro sa labas kasi maganda po, maganda po ang panahon. Ayan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ano ba na pag-uusapan natin? Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang kung paano ako napunta sa Japan at kung paano po ako na napadpad dito sa Okayama. Okay, simulan po natin sa aking pag-audition sa Pilipinas. Nag-audition po ako sa Pilipinas sa sa amin, kasabay po ng pag-apply ko ng seaman. At ang resul- resulta po ay nauna po ang seaman. Pero hindi po ako tumuloy dahil ang passion ko po talaga ay kumanta. Ang sweldo ko po sa pagiging seaman, magbabalat lang po ako ng nilalang eh. Kala mo madali. Sako-sakong patatas tsaka sibuyas ang babalatan ko. Yun po ay yung aking magiging trabaho sa barko. Pero ang gusto ko po ay kumanta. Kaya po pinili ko po yung magpunta dito sa Japan. Tsaka talaga pong gusto ko makarating ng Japan. Ngayon po, ang sweldo ko po sa seaman, first time po ay eight hundred dollars. Ang sweldo ko po, dahil first timer ako sa Japan, ay five hundred dollars. Bakit po nagkaganon? Ang mga entertainers po, kalimitan ganon ang pinapasweldo sa first timer. Yan po ang kalakaran sa Pilipinas. Wala silang hirap o wala silang ginagastos. Lalo na pag uh, a-apply ng yellow card o ang pagbiyahe-biyahe ay magastos po. Sila po ay nag-iintay lamang ng Tamang audition o ta- para makuha ka o hahawakan ka nila pag ikay nakuha na ng promoter. Yan po ang sitwasyon. Alam niyo po, sobrang sobra po talagang magastos ang pagiging isang entertainer dahil lalo na pag ikaw ang nagsho-shoulder lahat ng gastos, gastusin mo sa transportation, tapos kailangan mo pang kumain, sa traffic. Dahil po yung pangkaraniwan o talagang naghahawak ng mga talent, meron po silang free transportation. Pero yung board lodging, free, free din po yun, pero wag ka kinakaltas din po yun sa kanilang pagbiyahe o pag-uwi. Nakalista po lahat yun. Kaya nakakaawa po yung mga talent na bumabiyahe dahil talagang mahirap po na walang pera o talagang makikipagsapalaran ka para lang makaahon sa hirap ng buhay. Yan po ang aming mga buhay entertainer. Ngayon po, nag-audition po ako, nadala yung aking yellow card na sarili kong gastos, sarili kong pamasahe, sarili ko na pagod, na, na, na talagang inabot pa ako ng, muntik pa akong <laughs> matae sa sobrang nervyos ng pag-audition ko ng yellow card na talagang ang hihigpit ng mga judges para makapasa ka sa at makakuha ka ng lisensya bilang singer o bilang dancer sa ating industriya ng entertainment. Ngayon po, pati, pati, pati po costume. Sa mga babae po, pa-costume po sila. Sa amin po mga lalaki, kanya-kanya po, wala pong costume. Kasi kalimitan lang po ng kinukuha ng, ng mga entertainer sa Japan ay mga babae. Kaya nagkataon po na nangailangan ng isang promoter ng mga lalaki dahil po kami ay experiment lang. So nagbigay po siya ng five hundred dollars para sa mga first timer at hindi po siya kumuha ng timer kasi may kasabay po akong nag-audition na timer dalawa. Hindi po niya kinuha. Gusto niya po ay first timer. Ngayon po ay kumuha siya. Nag-audition po kami, mga, kami po ay seventy singers na lalaki. Ganyan po kami karami na nag-audition. Ngayon po, isa po ako sa pinaka bata. Isa po ako sa twenty-two years old lang po ako noon, nineteen ninety. Medyo, medyo talagang kung masasabi niyo po eh, talagang bagets pa po sa larangan ng entertainment dahil may mga bumabiyahe naman po ng mga babae na dinadaya o fifteen years old, years old lang o may mga fourteen pa nga po eh, dinadaya nila, nadadaya pa po edad noon. Talagang mahirap po na sa hirap ng buhay eh, kailangan pong, kailangan po nila na, o kailangan po namin na kumapit sa patalim para lang po maka pag-audition o makapunta ng Japan dahil sabi nga nila eh, Japan ay ang sagot sa kahirapan noon. Ngayon po hindi na. <laughs> Ngayon po, dahil sa dami po namin, ang inyo pong lingkod o ang inyong si Daddy ay nakuha po sa sampu. Kami pong mga sampu na talent na lalaki ay sure booking po. Dalawa po kaming bata. Ako po ay twenty-two years old that, that time. Meron pong isang twenty-one, twenty-one year, years old. At ang kalimitan po ay nasa thirty, thirties, may mga twenty-seven years, years old. Kaya po pinalad ako na makasama sa sampu na nakuha. Ngayon po yung con- confirmation ay hindi pa po tapos. Dahil i-confirm pa po kung saan saan kami ibubuking o kung sino-sino mga club owner ang may ang pagbebenta na o ibebenta kami, ibebenta kami yung sa picture, kung sino po magugustuhan nila. Yun po yung isa sa mga requirements o patakaran para po makarating ng Japan. Yan po yung aming pinagdaanan. Ngayon po, meron kaming mga dapat na sundin o gawin dahil nasabi nga ng isa naming kaibigan na may audition sa ganong lugar.
Eh, kailangan namin pumunta. Marami po na talent ang natuwa. Isa na po ako doon sa natuwa. Kaya lang po, isang araw, tumawag po yung promoter at sinasabi po na cancel ako. Ang sakit po nun kasi na-cancel ako. Kasi yung pong aking pinagdalhan o yung club owner na tumingin sa akin, kasi may kanya-kanya na po kaming club owner na pinagbigyan eh, o pupuntahan. Yung pong club owner, kasi totoy pa po ako noon eh. Totoy Viva. <laughs> Ma- ano po, nire- nireject niya po ako dahil masyado po akong bata. Eh, hindi naman po niya pwedeng makunin yung iba kong kasama dahil nakuha na po ng ibang club owner. So, ang pagpipilian niya lang po ay yung kaming dalawang bata o yung kaming dalawang bagets na natira. Yung isang twenty-one years old at ako, at ako na twenty-two years old. Sa- sabi nga nila, paano magtatrabaho yan mukhang parang walang alam. Kasi kalimitan nga po ng mga pinapadala sa o ine-experiment nila na baka mag-boom ang mga hosto ng that, that time na yon. Nakakarinig na sila ng nagbo-boom ang mga hosto at, at nagbo-boom ang mga banda at mga singers. Yun po ay yung aking, o yun po yung kanilang in-experiment sa amin. Malungkot po ako umuwi kasi pinaghirapan ko po, pero sabi ko hindi pa siguro ito yung time. Sabi ko marami pa namang audition dyan. Sabi ko magbabaka sakali uli ako. Ngayon po isang beses, yung aking pong promoter, dahil siya po kumuha sa akin, gustong-gusto niya po ako. Meron pong isang club owner na naghahanap ng na o napa, napag, uh, alokan niya ng serbisyo ko bilang singer na isasalpak sa banda o palaman sa banda na hindi ko alam kung sino yung mga bandang yun noon that time.
Ngayon po ang sabi, ba, pupunta po ng Pilipinas yung club owner. Kailangan ko pong mag-audition uli. Nagpunta po ako, nanghiram ako ng pamasahe, nangutang po ako, at naghintay po ako ng, kasi ang, ang call time po ay nasa Makati po yun eh. Yung pangalan pa nga po ng resto bar na yun is Otohime. Nagpunta po ako doon ng, umalis po ako ng Laguna ng maaga. Siguro po umalis ako ng mga alas singko. Tapos naghintay po ako sa labas. May kasama din po ako mga ibang talent dahil marami pong pro- club owner na kasama yung club owner na gustong tumingin sa akin. Ngayon po, nung nag, naandun na kami at nag, uh, i- hihintay, talaga, talaga po sobra yung kaba ko kasi talaga yung pressure po nandun eh. Talagang hindi mo malaman kung mare-reject ka uli kasi ang hirap pong ma-reject eh. Meron po silang mga, para pong beauty contest, meron silang hinahanap o meron silang talagang kailangang ku- kunin o tamang tao para sa kanilang club o sa papasukan mong club. Kaya nung dumating na po yung club owner, sabi ko mukha naman mabait. Pero tahimik lang. Kasama niya yung kanyang asawa. Ako lang po yung lalaki dahil ako lang po yung ako lang po yung isinama ng promoter ko. Nauna na po ako na pakantahin. Pero tinanong ko muna, sabi, at uh, naririnig ko na, ay, club owner yan ng ano, Oldies Live House Diana. Ay, ibig sabihin, puro oldies ang gusto. Kumanta po ako ng Green Green Grass of Home kasi oldies po yun eh, kasi favorite ko rin. Kumanta po ako. Ang daing tao, halos butil-butil yung pawis ko. Talagang pressure cooker po ako. Andun yung promo, promoter, na, ah, club owner na wala pong ginagawa kundi nakatalungko po, naka, nakaganon. Tapos nakapikit. As in parang natutulog.
<laughs> Talagang kabang-kaba po ako dahil <laughs> sabi ko, wala yata saysay yung paghihirap ko. Sabi ko, mare-reject na naman ako. Talagang as in natutulog lang, parang natutulog lang siya. Teka, parang iba yata <laughs> yun, parang natutulog lang. As in parang natutulog lang siya kung titignan mo. Ngayon, nung matapos akong kumanta, nagising po siya. Nag-uusap po siya ng, sila ng club owner. Ah, ng promoter pala, tsaka club owner, tsaka yung manager na pinag- may-ari ng promotion na pinag-auditionan ko. Nag-uusap po sila at nilapitan po ako ng ano, club owner. At laking tuwa ko po na sinabi niya na, "You're good. Subarashi." Ibig sabihin wonderful. Umakata. Jozu datta. Ibig sabihin magaling daw ako. Tuwang-tuwa naman ako. At tinawag ako ng manager ko na sabi, pipirma ka na ng kontrata. Hindi ko po alam kung anong, para akong matatay <laughs> at maiihi dahil hindi ko po alam na nagustuhan niya ako na sa tingin ko na para siya natutulog. Eh, pinakikinggan niya at ninanamnam niya yung kanta ko. Hindi ko naman po sinasabing kagandahan ng boses ko, pero nagustuhan niya po yung boses ko at uh, ukma, ukma po dun sa kanyang live house Diana. Yan po ang nangyari sa aming pagkikita ng club owner na pinag-auditionan ko. Masaya po ako umuwi ng bahay. Masaya po akong ibinalita yung, yung pangyayari sa aking mga magulang, tsaka sa aking mga kaibigan, at kinongratulate po ako ng mga kasama kong dancer. Sabi, sabi nila, ang, ang galing mo at ang swerte mo kasi bihira sa lalaking kinukuha ng mga Hapon para magtrabaho sa Japan, kundi yung isang buong banda. Kalimitan ganon. Hindi pa kasi meron na rin kasing mga hosto na binubuking, pero kalimitan po ay konti pa lang. Ang marami po ay babae at saka po yung mga okama o mer- mga transgender po ang kinukuha. Ngayon po pagdating na namin dun sa sa bahay ng manager na pinag-auditionan ko, nagulat po ako.
Hindi po ako nagulat sa five hundred dollars dahil ito po ang sweldo ng isang first timer. Lalo na pag uh, sa lalaki, inisip ko na siguro napakababa talaga, lalo na pag first timer ka. Ngayon po, pinapirma po ako ng kontrata. Nakita ko po na ang natira sa, swe- sa, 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 sa swelduhin ko, excuse me po, nabubulol ako, ay two hundred fifty dollars. Nagulat po ako, sabi ko, bakit ganito ang sweldo ko? Ang sabi niya, one hundred dollars, one, isang daan dolyar sa kanya dahil siyang nag, uh, pakilala sa akin at fifty dollars doon po sa pinag-auditionan kong place. Alam niyo, alam niyo po, grabe. Kasi ang alam ko pong kaltas noon, fifty dollars lang. Wala naman po silang pinanghahawakan dokumento o hindi naman sila nagpa-passport sa akin, hindi naman sila nagpa-yellow card sa akin. Ang hirap po ng sitwasyon ko. Sabi ko, paano to? Parang magkano lang yung panahon na yun ng two hundred fifty dollars. Samantala yung seaman ko, eight hundred. Nag-isip po ako at tumingala, tumingala ako sa langit talaga. Sabi ko, Diyos ko, ano bang gagawin ko? Tatanggapin ko ba to o ano? Hindi ko nga alam kung ano magiging kapalaran ko doon. Nag-isip po ako nang nag-isip. Hanggang sa nakapag-isip po ako na tatanggapin ko po ito. Sabi ko, tatanggapin ko po ito. Nakakarinig ako sa Japan na maraming tip at maraming kita at maraming extra na maaaring pagkakitaan. Pwera lang po yung pagbebenta ng laman. Nasa inyo na po yun. O nasa tao na po yun kung magbebenta ka ng laman. Ang hirap po ng sitwasyon ko. Talagang sabi pa ng manager ko, tinakot pa ako. Yung tumatayong manager ko, kuno, take it or leave it. Tinakot talaga ako. Sabi niya, bibiyahe ka ba o cancel? Maraming reserba dyan. Natakot ako. Sabi ko, kailangan maging positibo ako sa buhay. Kailangan gawin ko na tama ang desisyon ko.
Lalakad ako sa halagang two hundred fifty dollars. Kumagat po ako dun sa two hundred fifty dollars. Ayun po. Yung two hundred fifty dollars wala po natira. Wala po natira sa cash ad-, advance dahil ano po mararating ng two hundred fifty dollars ko. Eh, mangungutang ka pa, bibili ka pa ng maleta, magpapatahi ka pa ng mga costumes, bibili ka pa ng mga ka-, personal mong gamit dahil sa una kailangan mong kumuha ng mga o bumili ng mga bagay na kailangan mo dahil hindi, hindi mo alam kung meron kang gagamitin doon o wala. Yun po ang naging sitwasyon ko at ang sabi ko, babawi na lang ako pag ako nakarating doon. Nung nakarating po ako doon, medyo mag-i-spring na po talagang sa la-, sa layo po ng biyahe kasi Hokkaido po yun. Talagang maki-, wala ka, wala ka po makikita kundi bundok na walang tao. Bibiyahe po kayo ng malayo, wala pong mga, may mga puno po, walang dahon. Sabi ko, ganito pala to. Hindi ako, hindi ako na ano, sabi ko nung lumapag ako ng eroplano sa Hane-, Haneda Air, Airport, sabi ko, nasa Japan na ako, tuwan-tuwa ako. Pero nung bumibiyahe na kami ng Hokkaido, sabi ko, Japan na ba to? Sabi ko, ang lungkot. Pero kailangan mo tiisin ang lahat para na maisalba yung pamumuhay nyo o ng buhay nyo sa Pilipinas dahil kailangan-kailangan ako bilang breadwinner ng pamilya. Kaya, sige lang. Titignan ko kung ano magiging resulta. Ngayon, ngayon po sa haba ng biyahe, nakaki-, nakita ko po yung, nakita ko po yung, ah, nung dumating nga pala po yung mga visa ng sampu na kasama ko. At, at, at nung na-reject ako, in-apply po yung lahat sabay-sabay. Ako po yung, <laughs> ako po yung nauna pang, <laughs> ako po yung ni-reject, ako po, ako naman po yung unang visa dumating. Kaya talaga siguro po na inisip ko na talagang wag ko nang patulan yung kung bakit two hundred fifty dollars lang yung, o mani-mani lang yung sweldo ko. Isipin ko na lang na blessings ito at na, nagkaroon ako ng pagkakataon para makapagtrabaho sa Japan. Baka meron pang ibang mga bagay na darating para sa akin.
Ando po na nag-audition ako at pinalad at na nakarating na ng Japan. Meron pa kami, meron akong mga stopover, meron pa akong nakilalang Pinoy doon sa mismong city ng promoter ko. Nagtatrabaho siya sa dancer. Sabi ko, kamusta buhay dito? Masaya dito, bro. Maraming ano, maraming pagkakakitaan. Nabuhayan ako ng loob. Sabi ko, yun ang gagawin ko, sisipagan ko at maging, magiging papakabait ako dahil kailangan ko ng trabaho at kailangan ko na explore ang buhay ko para malaman ko kung anong mga kalakaran dito sa Japan at hindi ako nabigo. Naging maganda yung takbo ng buhay ko. Pero yung pakikisama ng mga kasama ko sa akin ay hindi. Ganun pa man, hindi ko iniisip yun. Minsan gusto ko nang sumuko dahil binubuli nila ako eh. Pero hindi ako pumayag na patalo dahil pare-pareho lang kaming tao dahil, dahil ba timer sila o nauna silang nakarating ng Japan eh, mambubuli na sila ng isang kagaya ko. At hindi nila inisip na kasama ako. Iniisip nila na ibang tao ko kahit na kasama ko sila magtatrabaho sa isang club. Mga veterano sila at napakagaling na show band. Talagang malaki yung pinagdaanan namin. At talagang umalis po ako ng April. So kailangan po namin umuwi na October dahil six months po yun. At maswerte po ako. Napakaswerte. Sinwerte po kami. Talagang mabait ang Diyos dahil kahit na gustong-gusto ko na umuwi, na-extend po kami ng two months, naging eight months po yung six months, pero dapat six months lang. Nauso po yun noon eh. At isa ko sa ma... napakaswerte ko po talaga dahil bihira po yung nangyayari yung mga bagay na ganon. Napakaswerte ko po na biyayaan ako ng hanggang December. Sabi ko, Hokkaido to, makikita ko yung yelo. O makikita ko yung pag-ulan ng snow. Talagang tuwang-tuwa ako. Kasi sabi ko, extra din yun, sayang din yung two fifty. Pambayad utang din yun. Ngayon po, nung pauwi na po kami, December, niyaya po ako ng kagrupo ko na sumama sa kanila dahil alam nilang magaling ako magtrabaho at magaling ako, marami akong customer. Kahit na po yung piyesa ko po sa kanila eh, Sa loob ng isang gabi, sampu lang dahil hindi nila ako pinapractice o hindi nila ako, hindi nila ako pinapakanta. Pero kahit hindi nila ako pinapakanta dahil sa ngiti lang ang puhunan mo, eh magkakaroon ka na ng maraming customer araw-araw. Hindi ako pumayag kasi nirequest ako ng amo ko. Nirequest ako, tuwang-tuwa ako. At umuwi po kami in December. Nung umuwi po kami in December, December ten, sabi ko, ba't wala pa yelo? <laughs> Wala pang snow. Nung umuwi po kami in December, December eleven po, sabi, sabi ng isa kong customer, umulan ng yelo. Doon na nag-start ng umulan ng yelo. Sabi ko, siguro itong, ito ay isang patunay na talagang kailangan kong bumalik ng Hokkaido o kailangan kong bumalik ng Japan para ipagpatuloy ang aking journey as a singer o as a entertainer. Talagang napakasaya ko. Yan po ang aking unang kwento para sa uh, kung paano ako napunta rito, mga kababayan. Nais ko na pong magpaalam at uh, magkwento na, magkwentuhan po ulit tayo para sa part two ng aking journey noong aking, ako po ay talento pa. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat dahil mahirap po magkasakit. Dahil ito po ay ating kayamanan at tayo po yung inaasahan ng ating mga magulang at mga kapatid at kamag-anak para po maging malakas at matatag para po mabigyan natin sila ng magandang kinabukasan. Maraming maraming salamat po sa lahat sa inyo pong sumusubaybay sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Kwentuhan po ulit sa susunod. Bye-bye! Bye-bye! I love you all. Mag-iingat po kayo.